Tikiman time. Hindi kayo, no?
Woo! Hindi kayo. Masiki talaga.
Coco.
Bukas sa plato. Okay, bangason pa kayo. Ano mahugason? Mga sudanan dayon kay
Ang putla mo sa blush on.
Yan talaga pag mainit. Tungod sa kwan kay kanang tyrosine na to.
Ito na.
Dapat white. Pwede ko mo pizza. Ito na ilagay mo.
Mo Ama siya kay ako na ni ipa.
Asa.
Asa na kawali ana ganun.
Maayong adlaw kanyang tanan. This is Brenda Mage and welcome to my cooking inanyo. Charot lang. Andito tayo ngayon sa ating outdoor kitchen dahil magluluto ulit tayo ng ating ulam for today. And our menu is adobong pata. Okay, at syempre, meron tayo mga batikang guests ngayon na kung saan sila nga ang mga assistant ko sa pagluluto natin ng ating ulam ngayon. Eto na, ipapakilala ko na sa inyo. Walang iba kundi si Floral Manager.
Ulit at
<laughs> Lito Atienza ang tattoo. Pero buhay pa ba siya, di ba?
Uy,
Okay, meron tayong guest ngayon, si Mister Argel T V. Dahil isa siya sa pinakamagaling talaga magluto <laughs> talaga.
Maglinis lang na ano.
Siya po ang naglis. At syempre, meron din tayong, dito ka sa ilalim dumaan. Ilalim ka gamay. Meron tayong guest ngayon, si Corazon!
Ang una.
Hi! Sorry! You're wrong. I'm I'm Belle Mariano.
Hala!
Ay nagpapatibok ang Donny Pangilinan.
Belle! Belle at Sangina!
Bila chang ina.
Ang ina mo, arte-arte kay ka. Guys, kasi sila guys, sige pangawat sa akong video, mauna pag-upload ng yawa. So ngayon, maganda yung kasama sila sa pag-upload, meron silang i-upload na content nila.
Lain ba sa kay na?
Dapat makikita yung mukha nila. So, he is the assistant sa paglilinis. Ito naman ang assistant sa pagluluto. So ako, magmando-mando lang ako dito.
Ay, ikaw magluto.
So ano ang lulutuin natin ngayon?
We'll cook adobo.
Parang hindi masyadong maganda yung wig niya. Lapit ka dito konti. Dapat medyo angat-angat ka man. <laughs>
Huwag mawala yung essence ng Belle Mariano.
Belle Mariano.
Lola Belle Mariano.
Pag ganyan tayo, ganyan.
Ang ating ulam for today, ang...
Si, di ba si, ano, si, yung taga-bukid nun, si, taga-bukid ko?
Sige sa Kusinero?
Joseph?
Di ba yun?
Nicaragua, Nicaragua.
Nicaragua.
Nicaragua, ganyan. Ganyan sa akin.
<laughs> Ano ang ulamin natin ngayon, Corazon? Ay, Belle. Belle.
Adobong baboy, si Kay.
Siki. Ay, mag-arte kayo ba? Siki or pata sa Tagalog ang ating lulutuin.
Si Kay.
Adobo siya with, ano ang mga ingredient nito?
We have white onions, and then dahon, laurel, and then we have a black beans.
Dahon ng laurel.
Then we have a,
Ay, iana kay basag iana lang ba kay kamera manggod kay pag YouTube manggod na ka nang para klaro kay ba iana iana lang.
uh, okay, sorry. We have bawang, and then we have red onion sauce, tomato,
Red onion. Ano?
Sauce.
toyo, <laughs> salt, and sugar, and then vinegar.
Ganun.
And then we have Sprite.
Ano yan, Sprite na yan gagamitin natin pang
Panghalo para pang ano lang, pang pang balance ng ano, ng basta pang balance sa tip sa lasa.
diet. Meron tayong syempre, meron tayong powder.
Black pepper.
Pero ano nyo guys, pag nagluluto talaga ako ng uh, mga karne-karne, anything, karne, manok, baka, baboy. Bago ako magluto talaga yung um, dire-diretso na luto, pinapakuluan ko po talaga muna yung karne kasi ayaw ko talaga nung mabula-bula na, unsa man yung sigig pang gilok pa na nimo buhok, uy. Kana ayaw ko talaga yung lasang malansa, yung may bula-bula na. Pag pinakuluan mo kasi tong raw na karne na to, may lalabas pa ng mga bula-bula dito, di ba? So yun yung gagamitin natin na kailangan natin tanggalin. So,
Dito, ang introduce ang main ingredients.
our main ingredients ngayon, ilalagay na natin siya para pakuluan konti. Kahit mga isimmer lang natin siya ng five to ten minutes. Yan, ilagay lang natin siya.
Three hours.
Hindi, ano muna, pakuluan lang siya para pag lumabas na yung totoong kulo niya, saka natin siya huhugasan ulit. Saka natin siya igigisa at doon na natin siya papakuluan ng bonggang-bongga na ilang oras kasi um, wala tayong pressure cooker ngayon. Tayo lang ang napipressure. Lagyan mo natin siya ng water station. Sa lugar na tubig na yahong na. At sa mga sa mga nagsasabi pala dyan na wala daw hungawan ang among lutuan. Guys, tingnan nyo naman. Naka-improvise kami. Meron kasi kaming malaki na lutuan dito. Tingnan nyo naman. So, meron na siyang singawan. Ito mga maliliit na doon sa gilid, ano na yan siya, para yan sa mga maliliit na lulutuin, yung malaking kawa, maliliit na kawali ang gagamitin.
Yung uli lang gagamitin.
But this one, pag gusto namin kailangan na malaki ito. Tapos kung gusto namin mag-ihaw, meron din tayo dyan na pang-ihaw na ginawa nila ni Bimbo. Ang dumi yung kamay ko. Ilalagay natin yung tubig.
Pakuluan lang natin siya ng konti guys kasi kagaya ng sinabi ko, um, maganda yung, okay na to.
Okay na na.
Tapos lagyan natin siya ng takip. Ganyan ang pagtakip ng ating lulutuin. Tapos pakuluin natin konti, palabasin natin yung mga dugo-dugo niya kasi that dugo kasi will lead to malansa na food like that. Then after that, ihahango natin siya. Then pakuluan natin siya, lalagyan natin ng Sprite. So, after two hours, babalikan namin kayo. We'll sit back and relax.
Bye.
Where is si Belle?
Mapalabas yung mga dugo niya.
Si Bel.
Oh, di ba? Tingnan mo, kumulo na kaagad. Ay, umano na kaagad, oh. Di ba? Tingnan niyo, ito yung ayaw ko talaga, oh. Hindi ko alam, comment down kung ganyan din kayo. Yung pinapakuluan mo na kasi ito yung mga dugo-dugo na yan, oh. Yan, yung mga mga kadiri.
Wala, di ko ma-recognize.
<laughs> Kasi ma-recognize yung naom sa pag-open. Ang bilis kumulo, oh. Kung dito tayo nagluto, baka bukas pa ito maluluto.
I think, I think sinaing doon pwede.
Ah, di ba? Lumabas na yung mga dugo niya. So, sa mga nagsasabi dyan na mausok daw masyado kasi wala daw singawan, oh, ayan na, may singawan na siya, guys. Oh, di ba? Ito, gagawin namin yan dyan para pag nagluto ng bibingka, pag nag-bake sila ni Ivy. Yung init lang yung gumagalaw. Para, pili pala siya dyan, no? Yung pag nag, parang steam lang yung dating niya, yung init lang yung ano niya. So, ito, ang lakas ng apoy natin, no? Makakatipid tayo talaga ng kalan dito, pero ang kapalit ng pagtitipid ng gas or ng, ng gasol is yung bibili ka rin ng kahoy, tapos yung pagod sa pag ganon-ganon. Pero dapat talaga enough yung pagka-dry ng ating kahoy para hindi, no need to like that, like that. So, madali na lang siya. Oh, kumulo na kaagad, Ginoo. Tanawa. Hmm, nagkulo-kulo na kaagad.
Magjakit na kog kuan denim.
Ala.
Eto na nga siya, hawakan mo.
Mainit ha.
Ayan, ilala- tatanggalin, hanguin na natin siya. Kasi, huhugasan na siya ulit.
Nangadaot ang mga na.
Para mawala na yung mga
Sa mga
It's me, guys.
dugo-dugo niya.
Asa Brit?
Yan, ito, na pa. Diya ka, diya ka, anak, litad tayo. Dili dapit kay magtulo man siya.
Smile break eh. <laughs> Buka kay na.
Init kayo. Ano sa aso?
Grabe na mga nahon.
Yeah.
Init kayo.
Pas.
Uy.
Yawa po rin aso. <laughs> Susunod po.
<laughs> Saya pa rin.
Okay ka lang ba dyan, Julius Babaw?
<laughs> Lito at Sinsa.
Trapo Brit ay Ford. Itapon na natin to kasi dito na tayo igigis. Ah!
So, pag-isa na.
So, dito ka, ikaw may mag-isa. Wala mantika.
Oh.
Wala mantika!
Ah, man.
Mantika for
Althea, minus one!
Hindi kompleto yung dala mo, ma! Ma. Or vegetable oil. So ako magigisa.
Maglalagay tayo ng sesame oil.
Huh? Kunat oil lang yan.
Ang bilis uminit, no? Ihalo natin kaagad yon.
Bawang at saka onion.
Para sa M P girl ba? Ambe, ang ahos.
Kaya ka na naglapog dyan sa unahan.
Yan lang naman, di ba? Lagay natin yung carnivorous.
Karne.
Kayo ba pag nagluluto kayo, kailangan ba talaga naka-brown talaga?
For me, minsan hindi.
Oh, kasi nasusunog siya, di ba? Or mapait siya ang dating.
Mm-mm.
Mas gusto ko kasi medyo crunchy-crunchy pa yung bawang, ganyan. Saka ito yung nakukuha na ano, ito yung maganda pag hinuhugasan ulit, o nakukuha yung mga durog-durog na buto na delikado sa nga, mga faucet.
Di ako bilang.
Ay, lagay mo na.
Ilagay natin yung ating karne.
Mm.
Ah!
Yum, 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 yum. Natay?
Daw ng laurel agad-agad.
Dahon, laurel.
And then we're gonna put some water. Ito yung lawm-lawm nga water. And then we're going to put some water. Then after maglagay ng water, later pag kumulo-kumulo na siya ng mga ilang minuto, lagay natin siya ng Sprite para mo-absorb ng karne yung Sprite na ilalagay natin.
Sa pampalambot na sa Sprite.
Oo. Lagay natin yung water na... Wala lawm-lawm ani Ford? Lawm nga bowl.
<clears throat> Miss gwapa ta, mag missing matong dagway ay.
Yawa, kapoy kay.
Ba, imbis Barbie, tagnaw na. May mga tag...
Ay, nalagay magkuan-kuan.
Dito ka. Ayun. Kumukulo na siya, so ilalagay natin yung dahon ng laurel. Ano yan, ng beans? Wag mo. Dahon ng laurel lang muna.
Kaya ako rin hugas.
Dahon ng laurel.
Hindi na kay tiugas mo ito niya.
Powder.
Lars na kayo mga assistant.
Nara. Uy, yawa!
Unsa man na
Ano kasi mata?
Siya eh.
Sana.
Oyo.
Uy, unya ra! Ikaw gauna-una ka. Unya ra man ang tuyo magtimplag pala ka.
Mara matatong butang. Sprite.
Sprite!
Sprite man.
Eh!
Ganito po kami magluluto. Away-away.
Hindi talaga masarap ito mamaya.
Actually guys, wala silang walang process talaga.
Mamaya tayo maglagay ng mga ano. Medyo malambot na. Sprite lang muna para pampalambot.
Ayaw kay ibuka.
Naapil pagluto. <laughs> Ang itom lagi. Mamaya tayo maglagay noon pag medyo patuyo na siya. Sprite! Yurot na ginoo ko. Tapos pakuluin natin siya ng bongga-bongga.
Siya may imnon.
Yan mo na yung inon niya.
Daan ko palagi.
Bunalan pa kayo.
Imnon.
Kanang usual na sinina na ikuan.
Okay na.
So ito na nga, ilalagay na nga natin ang mga pampalasa at pampaano ng adobo. Ito na. Ang toyo. Tanggal man nimo ang, ang toyo guys, may mga dahon ba na, na ano.
Ang kuha na ako eh.
Kasi may nag-i-install kasi sa taas sa tarsier, oh. Ayan. Ayan, naglagay tayo ngayon ng toyo.
Ikuan sa measurement ba isa
Gamay ra kay ng toyo ni mo Briti sa tinuod lang.
Ano ba pang kuha naman abi tuloy.
Like one cup of ana ba? Pagchika ba?
one cup of chuva na.
Dili one cup, isa kayahong mag
Abi diri kay ugasan kay wala ko'y trabaho un.
Anak, kato din toyo, asuka.
suka. Ay, yawa, yawa, yawa. <laughs> Kayo.
Nilagay siya ng suka.
We put sugar.
Well, lagay ng sugar.
Konti lang ang sugar, mga one fourth.
Wala man sa kalayo.
Dapat ang daghan kay malapot-lapot.
Ano one fourth? Para kinamay.
Ay! Ilagay natin black beans.
<laughs>
Hmm?
<laughs> Sorry, aso kayo eh.
Laban lang.
Ay.
Gusto niyo yan, ha?
Lagyan natin ng black beans.
Outdoor lapog man ni man ni outdoor kitchen.
Tapos, ilagay, wala pa man yung ano, yung seasoning.
Masarap na!
Ma'am si kulang imong gikuan, wala magic sarap.
Ay ba?
Okay, ah, gamay pa kay.
Kayo.
Siga man siya pero naubos ang kalayo.
Dapat na ikuha na na, extra pan.
Ayo pa.
Granules daw.
Wow. Ba
Kamu juga sa English lagi sila murag na ito ba?
Gaga, ano, gaga.
Dapat nag with
Ulog mi diri ha, bantay lang.
Lain
Si Bilog
performance na
yung dako kay
kay tutuyon po diya gulog og dahon.
nagsayaw.
Dahil lo, kawa lo.
Para masarap ang iyong luto, kailangan pag nag-ano ka sexy, with love and smile. Humok na day siya kaayo. Ay, di ka ba?
Di pa. Ay, pag una-una lagi.
Shut up.
Tira una, Breaker si Gwen. Ita kamo magyapon ang back up na ako.
Ba?
Wa siya gamit.
Gamay ra kaayo.
Dagan kay twenty ka buok. Dapat siya. Nara siya tulo ka ano. Nihingon ito.
Ano na lang lagi, di na lang ni Kuan ra ba? Ang atong kuan ba, magkuan pa nila.
Kagabi, umakyat ka. Tawag kita.
Di mo nagipatangtang ang kuan lights.
eleven thirty yata. Ay, sorry.
Oh, nagtanggal ko dito. Mas nagkuan ni.
Oo, para may audience dito ba?
Diba?
Nakaabang.
May cooking show nga dito. You have only have five minutes left.
Parang mag, mag magandang buhay ba?
Oo. Julina?
Kamu tulo magandang buhay.
Grabe naman si Ben.
Meron po tayong bell na kasama. Bilobyo na dumating.
Yung paningot, yung paningot na.
Hikang kayo eh.
Wala naman, okay lang naman. Dapat may concept na. Pag magluluto, may concept talaga.
Oo, may concept talaga ngayon. Floral tayo ngayon.
And then, swimsuit, ganyan,
Pilipiniana tawag ma.
Oh, Filipiniana.
swimsuit.
Bukas magaganon kami. Tapos, oh, di ba? Wala kaming pakialam. Parang maraming beans sa paa mo. Wala na apoy. So, titikman na natin tong adobong pata. Wow. Init.
Ikaw sige diri ang Tikiman time. Kami kay no.
Woo! Hindi kayo. Kaon na ta.
Nasa pa naghapon na nagpasungkit ko dahil.
Dako man gud kuan.
Alam mo guys, mga yun. Ako talaga mag-suggest talaga wag sila titignan ka pa.
The breaker.
Saan?
Diba kung giingon nga white.
Ko nani nga. Ako may honey ni ano. Tungod sa mga algae sa ilalom.
La, si Badong naman sa
Ah.
Ala, picture picture na.
Dagan siya pa sa labyan.
Ay, namoy, bahala ko diyan. Kaon ako.
Mo gani yung kaon ako nag-inom ako.
One rice of person.
Asa itong
Oo.
Dugang, dugang na sa one cup of rice niya.
Alin na ma? Mani uto. Ang pamahaw di ay. Pamahaw gani na.
No.
Ngita ko to, yung bukog-bukog ba?
Everything you take.
Yan, ganyan. Masiki talaga. Pork sili!
Dili ka mga taon ano eh.
Ah, ito suga-suga diya.
Lubat na, one minute.
Kaon. Mm. Mm.
Ano na yun?
<clears throat> Coke, oh. Man, ayo eh.
Soft drink! Ya, Yakult!
Ay, sige, soft drink.
Mm. Ah.
Diet, diet na. Ayan, cholesterol.
Oh, soft drink sa ice na.
Hmm?
Again.
Pilitan din iwan mag.
Ako tsara palog for ay
Ani, ano ka sa Kuan ba?
Ako na.
Nga na.
Hamugaway ni nga suka dili.
Mm.
Lele.
Kami dito dito.
Ako rin ako. Kaya may gusto Wala igang kay.
Ano suka dili?
Or goddess. Na may goddess na ako kasi nila.
Mm.
Apa yung goddess bread? Wala na.
Ah, ma.
Cowboy na.
Ah, cowboy daw na.
Yung mga kalit.
Nanginginig na ako sa gutom.
Naka-sexy ang mukha.
Oh, ay, mag-practice ta.
Ay, hala. Sorry ko po. Sorry po. Sorry, Jefford, bye-bye.
Gamay lang.
One cup man ka na.
Gamay lang.
Hindi pa siya. Foreigner na inyong taga
Taga Myanmar.
Ano ka English ka?
Kabala, ma'am.
Oh, ba asa yung nag sa? Sige.
Bating ah.
Running ko kagabi iwa man.
Namin sa ganun nga, hello sa Myanmar. Mingla. Miniwala.
Mingla ba?
Ay, na foreigner gabi.
Mingla ba?
Foreigner yung pan gabi.
Mga taga Myanmar. Bating ang eksena. Ang table ni Bating.
Wala man nang yun, magubrit na mo. Mamurikat ako bi kay murag kapoy mo.
Pinakuyog-uyog.
First time din ako si Bating ang nidol sa
Ayan ito dala sa kuan Myanmar. Overview.
Eksena gid siya.
Mga wat ay ma'am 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 si G mga no. Ah.
Lama.
Myanmar biya pa to nag-ilto kay Jigjag saglit.
Ayo.
Sa una ba?
Ay na. Ay na pa ba ako ay copy nga nay nag-elto sa kuan sa counter sa New York.
Kinsa?
Ah, sa Rosinda.
Hmm?
Rosinda.
Okay.
Taga Taiwan ang Bebarks.
Support kaya ang video ni Ma'am si Gia like ito si Maymay.
Wala ha, video.
Ha? Video ha?
Kapag na ko atong last bin be. Naghaon.
Mga bukog-bukog lang guys.
Tubig!
Yung first name natin rin. Yung mga tubig.
Huwag na lang ice. Ay, anong soft drinks?
Soft drink. Nana.
Harap na suka.
O, diba? Nasundot ko sa imong ipon.
Hindi, ang halang. Ang, ang halang, ang init na kanon.
Pila ka box of drinks?
Pero,
Thirty-one.
Royal.
Royal.
Royal po.
After nito, maglinis ng pool para
Chay ah, kit-kit. Kit-kit eh. Oh.
exercise.
Anong galabay akong ipon?
Init eh.
Ako to kuan.
Okay.
Jit!
Lagaon.
Malkiyan.
Ah, doon na dyan. Anghang.
Kaya kay ma, bungot-bungot.
Hindi kayo suka.
Mm.
Nagkuha na yan?
Gara lagi kanila eh.
Ano si Kuan na
Ano naman, ano
Dona bo.
Mm.
Ha?
Tuloy.
Away sila.
Dara oh, dara oh. Ito ba? Kamay bil niya na kamay bil.
Ano sila mo?
Iya. Dulo. Iya. Yung mga buto-buto ah.
Nagkuha pa ka Ford. Sabi ka?
Ano?
Hmm?
Aman imong soka yang.
Ay, J Ford o nag-di ako
Mari sa mo gawin?
Suka dagan kaayo ha.
Tuwin ko. Deko long be. Plato lang.
Saan kung pa
Ikaw wala sa imo.
Mm.
Huwag yung dito.
Wala dahil.
Yan. Paglansa.
Nahalin ko kagabi ting.
Wala eh.
Kini yung plano gabi ini kung ano yun.
Tulog ginoon ko. Ano sa gapas? May kagwapa.
Ulat mo siya moapas. Kaya mo ba na din siya sa lunch.
Ka-remember ko atong
Zero gyapon it girls. Nay nangayo sa akong gilid.
Wala ko akong anak kay madutdut ba.
Balay na ko giuli kay gana-ana na ko.
Naman siya, Armel Gabi Mar, single naman siya, kay bulag na.
Thank you.
ah.
Bugko siya.